Guys, one meal a day, 6:30 p.m. Meron ako ditong nilagang baboy, nilagyan ko lang ng asin at paminta, tapos itlog, tsaka cheese, tsaka nilagyan ko ng asin. Guys, mas okay itong mga pagkain na to kaysa sa ultra-processed packing powders na tinatawag na whey ng mga taga-fitness industry. That's not food. Guys, ito yung una at huli kong kain ngayong araw.
Okay, one meal a day. So ayan, ang dami ng naglalabasang video ngayon eh. One meal a day, di ba? So, ito dito tayo sa one meal a day na video ni Kuya. Okay naman siya. Ano, one meal a day. Pero mali lang dito is sobrang konti ng kinain niya. Biruin mo 'yon. Halos wala ng carbs, di ba? So pangit din 'yon. Tinanggal mo lahat, lalo na yung carbs. Yun yung source ng energy natin. So okay naman umiwas. Totoo naman yung sinabi niya, real food. Pero yung carbs, kailangan din natin yon. Siguro, wala kang trabaho, pwede. Pero kung araw-arawin mo yon, pwede rin naman. Yun nga lang, in the long term, masisira yung organ mo. So, yung mga ganong prospect or yung pag-influence ng tao, medyo, tas i-declare mo na healthy ka, malabo yun. Yun yung pagiging healthy in the long run, malabo yun kasi kung puro protein, protein ka lang, one meal a day, sisirain at sisirain talaga yung kidney mo yun. Sisira yun, tapos pinapatamaan pa niya yung fitness industry, di ba? Yung mga, siguro yung mga pinatamaan niya doon, yung, kasi nabanggit niya yung mga gumagamit ng whey, di ba? Ako din, ang tagal kong gumamit ng whey, halos 5 years mahigit. So ngayon lang natigil-tigil kasi hindi natin <laughs> alam ang bilihan. Medyo pricey nga naman. Pero yung whey, napakaganda kasi naman yon. Diba? Hindi naman ibababa ng market yan kung walang magandang result. Tingnan mo mga bodybuilding kung i-compare mo naman siya, di ba? I-compare mo sa mga nag-o-Olympian. Although meron talaga mga, yung iba may mga turok-turok na like steroids, pero malaking tulong pa rin ang whey. Kaya mahirap pa rin na hindi dapat sinisiraan yung gano'n kasi maganda naman sa katawan yun eh. Kung maaari man may tatanggalin talaga yung mga process or yung mga hindi mo alam kung gaano kadami yung mga salt, sugar, di ba? O other na nilagay na hindi naman maganda para sa katawan. So, May unless na lang kung doktor ang magsabi na healthy ka, ipopromote mo na healthy yung ganong pagkain, okay yun, <laughs> doktor or yung nutritionist. Ayan, magka-partner yung dalawa kasi mas sa magkakaiba kasi tayo ng katawan eh, genetics, tapos yung diet kasi para sa kanya hindi rin applicable para sa akin. Ganon baga, may mga ano yon, tolerance plus and minus sa protein, carbs, and fats, calorie. Pero sa kanya halos tinanggal na yung carbs eh. So okay lang naman yon, one day. Okay lang yung mga ganon. Pero yung tuloy-tuloy mo na, gagawin mo na lifestyle. Ba kung makikita nga natin, lubog na lubog na yung ano, mukha, katawan ni kuya kasi nga hindi na balance eh. Makikita kasi yan, makikita rin kasi result sa ano eh, sa labas. Hindi na balance. So, pakinggan nga natin yung sinabi ni Doc eh. May sinabi pa si Doc Alvin dito oh. Pakinggan natin.
Guys, 6:20 p.m., 3 meals a day. Ito, meron ako ditong brown rice, tapos fried chicken. Ito, meron din akong ground beef na score ko dun sa Walter Mart. Tapos nilagyan ko lang ng mga broccoli, tsaka carrots. Guys, yung tatlong yan, carbs, fat at protein, importante lahat yan. Kasi lahat ng yan may function sa katawan natin. Huwag natin i-hate yung mga carbohydrates. Kasi pag tinanggal natin yan, mas mahihirapan yung katawan natin.
So yun, tama yung sinabi ni Doc, no? Na huwag natin tatanggalin sa katawan yung carbs. Kasi mahalaga yun, yun yung nagiging source ng ano natin, energy. So kung wala kang trabaho, okay lang yun. Okay lang yun gawin paminsan-minsan naman. Para yung katawan natin parang ma-reset siya ba. Okay lang yun, pero yung gagawin mong lifestyle yon, again, sa dami na nakapanood, hindi maganda yun sa katawan. So mas maganda yung doktor, sa doktor tayo makinig, yan. Kasi nga, siguro kung magpa-check up si kuya, di ba? 70% baka may natamaan sa organ niya kung ilang days na niya ginagawa kasi ilang meal na, di ba? Ilang meals na lumalabas sa kanya. Kasi sa katawan din niya, sa posture ng katawan niya, medyo halata din eh. So again, balance dapat eh. Tama yung sinabi ni Doc eh, na balance. Kasi lahat ng ano natin, parte ng katawan, kahit nagsasalita lang tayo, gumagamit ng energy yan.
So, kung mataba ka naman, depende nga lagi. Kaya mas maganda kung magpa-check ka sa, meron kang nutritionist, meron kang doktor, pero masyadong magastos din naman. Actually, marami namang video na ano eh, kahit sa mga Olympian, sa mga Pinoy fitness industry na nagtuturo, di ba? Pero wag lang lahat kunin mo. Halimbawa, pag-aralan mo din sa sarili mo, ito applicable, ito kaya ko. Kaya ka ng budget ko, applicable to sa akin, kasi mayroong mga supplements din, or yung iba nagtuturo na yung mga steroids brand, di ba? So, yung mga ganon, iwasan mo na kasi hindi naman yung goal mo is sumali sa mga ano, kung healthylifestyle lang naman. Ako, kahit ako, pinipilit ko naman eh na kahit papano, di ba? Maging healthy lang, hindi na sobrang ano ngayon, bumaba man yung muscle natin or muscle ko. Pero ang in-aim ko lang is maging healthy, and then hindi yung pagkain ba is swak sa budget, pangmasa siya, yung panglahatan. So hindi na rin ako nagwe-weigh, hindi katulad dati. So hindi na ganun ka-loaded yung gastos ba. So, in terms naman na may binanggit nga siya dito na mahal nga yung steak, mahal nga naman, pero at least isang beses lang daw. So yung iniisip mo na nakamura ka nga, pero di mo alam naman yung effect sa katawan mo in long term, kulang pa pambayad sa ospital mo, di ba? Mahirap po talaga magkasakit. Real talk yan mga kababayan. Napakahirap. Kasi ranas ko yan, di ba, sa nanay ko. Ako sumalo lahat. Mahirap, napakahirap. Hanggang ngayon, karga-karga ko pang utang. Ganon talaga. Kaya mahalaga, alagaan natin yung katawan natin eh. Tama yung mga pinakain natin. Mas maganda yon. And then, kung gusto talaga natin healthy, ang masuggest ko talaga, magpa-check. Tapos manghingi ng advice. Doon na rin sa doktor. Kasi minsan may nababanggit din si doc na yung mga pagkain, iwasan. Kahit wala na nutritionist eh. Mahalaga ang doktor eh. Mapacheck natin yung mga organ kasi kung sobra tayo sa protein, baka nadali na yung kidney natin, di ba? So hindi rin maganda kasi ang sobra, lahat ng sobra masama. So hindi naman ibig sabihin na dahil masama ang carbs, tanggalin na natin. Napakahalaga ng carbs. Diba? Lalo kung magbubuhat ka pa. May mga athlete nga, ang lalakas magkanin, pero ano, o for example na lang natin, mga iba naman, di man lahat, ibang construction workers, di ba? Ang kakanda ng katawan, meron ako dati, mga tropa sa gym.
Di ba? Pero pwedeng ipangsali sa mga competition yung katawan. Ang ganda. Di ba? Pero ang lakas nila magkanin. Meron talagang construction na ang trabaho, hindi na bubuhat sa gym ha. Pero ang gaganda ng katawan, hindi sila naka-strict diet ha. Talagang kain lang sila kung ano nandyan. Kasi nga, yung kinakain lang napakadaming kanin, mataas sa calorie, sugar, nagagamit ba nila? Kumbaga, minsan sumusobra pa yung ano nila, yung calories out versus sa calories in. Yun lang naman kasi yan eh, in out lang. So, mahalaga pa rin talaga, ang tandaan natin is in the long run, hindi pang short term kasi mahirap eh kung magkasakit ka, ma-hospital ka. Diba? Yung thinking mo na akala mo lang. Okay yung ganun kung guided ka ng doktor. Mahalaga kasi talaga kasi hindi natin masabi, hindi natin nakikita or hindi natin na-check na tayo mismo sarili natin, yung mga organ sa loob na may natatamaan na pala or may nadadamage na. So ganun lang naman kasimple. Pero napakahalaga talaga na kung usapang healthy, doktor talaga ang magsabi dapat. Pero yung pinapakita mo lang dahil gusto mo may kahit ako na medyo na-open ako dun sa ano na yun eh. Kasi nga ginagawa rin natin dati yan. Matagal ako nag-weigh. Matagal ako sa mga supplements, sa mga past video ko, ang dami kong supplements na tinitake, di ba? Ang kapanahunan na halos mag-compete pa ako, wala pang COVID. So yun, napaka-loaded din natin sa supplement nun. At actually, magastos pero malaki ang effect din niya sa katawan, maganda rin naman. Di ba? So, di ko alam dahil yun ang inano kuya, sana tayo rin bilang Pilipino at bilang kung sa fitness ka, mahal mo yung fitness industry. So, marami naman kasing turo talaga na sabihin na natin yung iba na makapagpaninlang. Pero tayo mismo sarili natin, aralin din natin dapat, applicable kaya sa akin to? Mas maganda kung merong mapanood kang mga video na based sa nutrition, ay mga ano mo siya ba? Parang i-align mo siya sa doktor, para sa mga organ naman, sa overall health, yon. Maganda yung ganon. Mayroon naman mga social media eh. Sila Dr. Dix, yan, pinapalo ko din yan. Nutritionist na, doktor pa, di ba? Yun, nag-guide din yun sa about Healthylifestyle, nagagad yan sila Dr. Dix Macalintal yan, Doc Alvin, yung mga yan. Huwag lang basta magpaniwala talaga kung ano yung tinuturo sa social influencer na tao, ay yun na. Tsaka yun ay yun para sa iyo. Magkakaiba tayo, again, magkakaiba tayo ng kailangan na pagkain sa ating bawat sarili. O magkakaiba yung diet natin. So, piliin pa rin natin kung ano yung mas gusto natin kainin. And then, na healthy dapat tayo. So, dapat meron siyang carbs. Pwedeng bawasan, untian. Pwede naman tanggalin isang araw. Sa, halimbawa, for example, isang buwan, isang araw. Diba? Pang 2 weeks, isang araw. Isang linggo, isang araw. Pwede naman yun. Basta yung mga other day, medyo, yun yung mga tinatawag na parang i-offset mo siya ba sa mga loading cycle mo. O kung baga sa mga gamot, loading cycle. So, parang i-off mo siya para ma-reset yung body mo. So, yun yun. Kasi at the end of the day, ang bottom line pa rin dyan, kung healthy ang organ mo, kung di, <laughs> doktor ang magsabi. So, napakahalaga talaga ng health checking sa doktor. Pero kung sinabi ng doktor yun, oh, sige. Kaya bilang tayo sana, huwag tayo basta-basta magpaniwala sa social media, yung mga tinuro, kung yun na rin, ay gusto ko to kasi nakita mo rin sa katawan niya. Again, din ang pagpaganda kasi ng katawan, hindi yan overnight eh, di ba? Hindi yan overnight. Talagang it takes time, patient, then hard work. So, ganun lang yan. Ganun lang, mga combination yan. Then, syempre, yung tulog, pagkain yan, mahalaga. Pagkain talaga, number 1 ang diet eh. So, yun lang mga kababayan. Sana may natutunan din kayo sa ano natin, reactionvideo natin na at the end of the day, tayo-tayo pa rin magtutulungan, din dapat maging healthy tayo. Di ba? Kasi paano rin naman ang pinaghirapan nga natin kung kumbaga di mo naman mapakinabangan the long term. So yun lang. Maraming salamat at mag-ingat ang lahat. Peace. <laughs> Wala nang muscle. Yeah. Bye-bye.